Nagsimula ang kwento nang biglang mabalutan ng bato ang buong sangkatauhan. Pero bago pa mangyari ito, ilang oras muna ang lumipas, kinausap ni Taiju ang matalik niyang kaibigan na si Senku. Sabi niya, handa na siyang aminin ang nararamdaman niya sa matagal na niyang crush na si Yuzuriha. Medyo natawa si Senku dahil limang taon na pala ang pagmamahal ni Taiju, pero hanggang ngayon wala pa rin siyang lakas ng loob na mag-confess. Kaya ipinakita niya kay Taiju ang isang love potion na makakatulong daw. Pero tumanggi si Taiju. Pagkaalis niya, sinabi ni Senku sa mga kaibigan nila na ang potion na iyon ay ordinaryong gasolina lang, dumating ang oras ng pagtatapat. Tinawag si Yuzuriha sa ilalim ng puno at naghintay siya roon. Pagdating ni Taiju, halatang kabado ito, pero naglakas loob siyang magsimulang magpahayag ng nararamdaman. Namula si Yuzuriha sa hiya, ngunit bago pa man matapos ang kanyang pag-amin, biglang lumiwanag ang kalangitan ng nakakasilaw na berdeng liwanag, bumalat ito sa buong mundo at isa-isang naging bato ang lahat ng tao. Sa huling sandali, sinubukan ni Taiju na protektahan si Yuzuriha, buong lakas niyang itinatakip ang katawan. At matapos noon, katahimikan. Ang buong mundo, naging estatwa ng mga tao. Walang makagalaw, pero lahat ay buhay pa rin sa loob, na baon sa kadiliman ang kamalayan ni Taiju. Pinilit niyang manatiling gising sa loob ng bato, umaasang ligtas si Yuzuriha. Ayaw niyang mamatay nang hindi pa naririnig ang sagot nito. Habang ang tao'y nagiging bato, tanging mga hayop lang ang nakaligtas at malayang gumalaw. Lumipas ang mga siglo, gumuho ang mga syudad, nilamon ng dagat at sakuna ang sibilisasyon. Wala nang bakas ng modernong mundo. Pero si Taiju, nanatiling mulat ang isipan kahit hindi niya alam kung gaano na karaming taon ang lumipas. Hanggang sa umabot ng ilang milenyo at tuluyang naglaho ang kabihasnan, isang araw, may tumulong likido na dumikit sa kanyang batong katawan. At doon, biglang nagising si Taiju. Nagawa niyang basagin ang batong bumabalot sa kanya at tuluyang lumaya. Nanlaki ang mga mata niya sa nakitang mundo, lahat ng tao, naging mga estatwa, nalungkot siya at taimtim na nagdasal para sa mga naptripeka. Nang masundan niya ang agos ng ilog, bigla niyang naalala ang nakaraan noong siya at dalawang kaklase ay nakakita ng isang ibong naging bato. Inakala niya noon na may sakit ito kaya dinala niya pa sa veterinaryo. Doon muli silang nagtagpo ni Yuzuriha na may hawak ding batong ibon. Pareho silang may stupid idea noon kaya't nagtawanan sila at mas naging malapit na magkaibigan. Bumalik si Taiju sa kasalukuyan at natagpuan niya ang puno sa dati nilang eskwelahan. Laking pasasalamat niya dahil sa ilalim nito, nandoon pa rin si Yuzuriha, bato man, pero buo ang anyo. Doon siya nagpasalamat dahil ang alaala ni Yuzuriha ang nagpanatili sa kanyang malakas at buhay sa loob ng libo-libong taon. Sa wakas, nakapagsabi siya ng kanyang pag-ibig. Napaluha siya dahil hindi ito masagot ni Yuzuriha, ngunit natupad na niya ang matagal niyang pinangarap, ang makapag-confess. At doon, nangako si Taiju na muling bubuhayin si Yuzuriha, kahit sa Stone World pa sila. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng isang nakasulat na mensahe na tila iniwan para sa kanya. Sinundan niya ang ilog at doon niya muling nakaharap si Senku, na tila ba naghihintay sa kanyang paggising.
Sinubukan siyang yakapin ni Taiju sa tuwa. Pero tumanggi si Senku dahil ayaw niyang may yumakap na hubad, at doon, ibinunyag ni Senku, tatlong libo't pitong daang taon na ang lumipas mula nang sila'y maging bato. Hindi makapaniwala si Taiju kung paano niya nalaman ang eksaktong bilang. Sagot ni Senku, buong panahong iyon ay binibilang niya ang bawat segundo. Muntik na raw siyang mawala ng malay sa kakabilang, pero kinaya niya at nanatiling buhay, namangha si Taiju sa kanyang matalik na kaibigan. Dinala siya ni Senku sa isang silungan at ipinakita ang bahay na siya mismo ang nagtayo mula sa wala. Nagulat si Taiju, lahat ng pangunahing kailangan para mabuhay, na itayo ni Senku gamit lang ang sariling talino. Pero sabi ni Senku, higit pa rin ang paghanga niya sa determinasyon ni Taiju, lalo na't ang pagmamahal nito kay Yuzuriha ang nagsilbing pinakamalakas na motibasyon. Lumipas ang mga araw at nagsimula silang magtrabaho ng magkasama upang muling buhayin ang sibilisasyon. Ang plano ni Senku, buuin ang mundo mula sa simula at iligtas ang buong sangkatauhan, habang si Taiju ay walang tigil sa pagkolekta ng pagkain at mga gamit, si Senku naman ang tumutulong para salin ang mga nakalalasong bagay. Tinuruan niya si Taiju kung alin ang ligtas kainin. Nang inihaw nila ang mga kabuteng nakuha ni Taiju, ginamit ni Senku ang asin na siya mismo ang gumawa. Natuwa si Taiju sa unang beses na muli siyang nakatikim ng masarap na pagkain. Pagkatapos, naghanap ulit siya ng pagkain at natuklasan ang mga ubas. Pero nang tikman niya, puro asim ang lasa. Sa paghahanap niya, biglang natagpuan niya ang estatwa ng tinaguriang pinakamalakas na primate high schooler, si Tsukasa Shishio. Hindi nagtagal, natagpuan din ni Taiju ang isang basket sa loob ng kuweba. Inakala niyang may ibang nakaligtas, pero dumating si Senku at inamin na siya ang naglagay nito. Ipinaliwanag ni Senku na ang tunay nilang misyon ay gisingin ang iba pang tao mula sa petrification. Sinubukan niyang gamitan ng nitric acid ang isang ibon, ngunit bigo ang eksperimento. Bagaman nadismaya, hindi siya sumuko, gagamitin niya ang siyensya para hanapin ang tamang solusyon. Isang araw, nagtanong si Taiju ng simpleng, halos katawa-tawang tanong. Pero natuwa si Senku dahil doon niya naipaliwanag ang plano niyang gumawa ng bagong timpla. Kahit hindi gaanong naintindihan ni Taiju, ipinakita niya ang ubas at iminungkahing gawing alak. Sa tulong ng lakas at sipag ni Taiju, mabilis silang nakapag-ani at nakagawa ng sariling alak. Tatlong linggo ang lumipas, matagumpay silang nakagawa ng wine. Sabi ni Taiju, masyado pa silang bata para uminom, pero sagot ni Senku, tatlong libo't pitong daang taon na ang lumipas, pwede na. Sunod na hakbang, i-distill ang alak. Gumawa si Senku ng kakaibang banga para rito, ngunit paulit-ulit na nabigo ang kanyang mga eksperimento. Dumating ang taglamig, at kahit wala pang resulta, hindi sila sumuko. Pagsapit ng tagsibol, muling sinubukan ni Senku ang bago niyang halo. At doon, sa wakas, nakalikha siya ng likidong kayang tunawin ang petrification. Sinubukan nila ito sa isang ibon, at matagumpay. Nabuhay itong muli at lumipad sa himpapawid. Napaluha sa tuwa si Taiju, at natuwa rin si Senku dahil isa na namang hakbang palapit sa pagbabalik ng sibilisasyon. Matapos iyon, tinanong ni Taiju kung sino ang unang taong kanilang bubuhayin.
Agad na sagot ni Senku, ikaw ang mamili. Hindi na nagdalawang isip si Taiju, dinala niya si Senku sa estatwa ni Yuzuriha. Kinabahan siya at nagtanong kung tiyak bang mailigtas nito ang dalaga, at dumating na ang oras. Dahan-dahan, nabasag ang batong bumabalot kay Yuzuriha. Tuluyan siyang nagising, ngunit hubot-hubad. Agad na tinakpan ni Taiju ang kanyang mga mata para hindi ito makita ni Senku, dahilan para mainis ang kanyang kaibigan sa pagiging sobrang praning. Sa kabila ng lahat, pinasa ni Taiju si Yuzuriha pabalik sa kanilang base, buo ang kanyang pangako na poprotektahan ito, kahit anong mangyari. Matapos maisuot ng damit si Yuzuriha, biglang nakarinig si Senku ng mga kakaibang ingay mula sa kagubatan. Lumitaw ang isang leon, ikinagulat nilang lahat. Sabi ni Senku, malamang ay mga liyong nakatakas mula sa zoo, agad silang tumakbo at tumalon mula sa isang bangin, akala nila ay nakatakas na sila. Pero pagkababa, mas marami pang leon ang sumulpot. Tumakbo si Taiju, handang isakripisyo ang sarili para protektahan sina Senku at Yuzuriha. Ngunit pinigilan siya ni Senku. Huwag kang magsabi ng ganyang kalokohan. Maghahanap tayo ng solusyon, sabay. Habang tumatakbo, naisip ni Taiju ang isang plano. At doon, nagpasya si Senku, kailangan nilang buhayin ang pinakamalakas na tao, si Tsukasa Shishio. Humingi siya ng tawad kay Yuzuriha dahil sa desisyong iyon, at saka ibinuhos ang Miracle Water sa estatwa ni Tsukasa, eksaktong dumating ang mga leon nang magising si Tsukasa. Ipinaliwanag agad ni Senku ang sitwasyon. Walang takot, hinarap ni Tsukasa ang mga mabangis na hayop. Hinampas niya ng bato, at gamit ang kanyang kamaong bakal. Tinomba niya ang pinuno ng kawan sa isang malakas na suntok. Nagulat ang lahat at umatras ang ibang leon, natakot sa kanyang lakas, sabi ni Tsukasa, mula ngayon, hindi na kailangang matakot sa mga hayop. Ngunit nagbabala si Senku, si Tsukasa ay parang espada na may dalawang talim. Oo, siya ang pinakamalakas, pero kung sakaling magpadala siya sa kasakiman, maaari siyang maging isang mapanupil na pinuno. Nag-alala si Taiju, inisip pa niya kung sakaling maaga ni Tsukasa ang puso ni Yuzuriha. Ngunit nagpakita ng kabutihan si Tsukasa, humingi siya ng gamit para hiwain ang karne ng leon. Binalaan siya ni Senku na maasim at hindi masarap ang lasa nito. Pero sagot ni Tsukasa, kakainin niya yon bilang paggalang sa buhay na kanyang kinitil. Natuwa si Taiju sa ipinakitang kabaitan ni Tsukasa, at binigyan siya ni Senku ng kutsilyo. Kahit hindi masarap ang lasa, tinanggap nila ang pagkain. Nangako rin si Taiju na gagawa pa sila ng miracle water para muling mabuhay si Yuzuriha ng buo. Habang nagkakakilala silang tatlo, namangha si Tsukasa sa talino ni Senku at sa determinasyon ni Taiju. At nang marinig niya na wala silang sapat na pagkain, agad siyang pumasok sa gubat. Sa loob ng maikling oras, nagpatombe siya ng mga ligaw na baboy, nakahuli ng ibon habang lumilipad, at nanghuli pa ng isda gamit lamang ang sibat. Namangha si Taiju, parang isinilang para sa Stone World si Tsukasa. At doon, nangako si Tsukasa bilang miyembro ng kanilang koponan, siya ang magbibigay ng karne para lagi silang busog. Habang naglalakad, bigla niyang binasag ang isang bato para iligtas ang estatwa ng isang batang babae. Natuwa si Taiju, lalo siyang naniwala na mabuti at mabait ang kanilang bagong kakampi. Kinagabihan, habang nag-iihaw sila ng isda, tinanong ni Senku ang dalawa.
Sinubukan ni Taiju na sagutin, pero mali ang kanyang ideya. Tumawa si Tsukasa at siya naman ang nag-isip, pero si Senku pa rin ang nagbigay ng tamang kasagutan. Ang susunod nilang kailangan ay calcium carbonate, at para dito, inutusan niya si Taiju na mag-ipon ng napakaraming kabibe. Agad naman itong sumunod, nagtipon ng sangkatutak na shell at dinurog hanggang sa maging pinong puting pulbos. Plano ni Senku na gamitin ang calcium carbonate sa iba't ibang paraan. Mula rito, nakagawa siya ng parang semento at pati sabon sa gitna ng Stone World. Dito nagsimula siyang tawagin bilang Doctor Stone. Dahil sa kanyang talino, nakakuha siya ng respeto mula kay Tsukasa. Pinuri siya ni Tsukasa, ngunit agad na nakaramdam ng pagdududa si Senku. Tiniyak naman ni Tsukasa na wala siyang masamang balak. Biglang dumating si Taiju at pinutol ang usapan, nagtatanong kung may iba pang gamit ang mga kabibe. Kinagabihan, habang mahimbing ang tulog ni Taiju, napansin ni Tsukasa na gising pa rin si Senku at nasa labas ng kubo. Doon, lihim siyang gumagawa ng isang pana, isang crossbow, bilang seguridad laban sa mga banta. Kinabukasan, sinabi ni Tsukasa na kahanga-hanga ang Stone World dahil wala nang may-ari ng dagat at lupa. Ikinwento niya ang isang bata na minsang gumawa ng kwintas mula sa kabibe para sa nakababatang kapatid. Ngunit dahil sa karapatan sa pangingisda, binugbog siya at tinawag na magnanakaw. Bigla, winasak ni Tsukasa ang isang estatwa ng tao. Agad na binigyang diin ni Senku, pumatay ka lang ng tao. Ngunit sagot ni Tsukasa, gusto mo bang buhayin pati ang mga matatanda, ang mga pusong nabahira ng kasakiman? Sisirain lang nila ulit ang mundo. Dito ipinahayag ni Tsukasa ang kanyang ideya, isang bagong mundo na walang kasakiman, at tanging mga kabataan lamang ang mamumuno. Pero nang muli niyang tangkain basagin ang isa pang estatwa, hinarangan siya ni Senku. Hindi, lahat ng tao, ililigtas ko. Ibabalik ko ang sibilisasyon. At sa puntong iyon, naging magkaaway ang dalawa. Magkaibang landas, magkaibang layunin. Alam ni Senku, delikado si Tsukasa. Kailangan nilang maging maingat lalo na't maaaring maaga niya ang Miracle Water. Biglang dumating si Taiju, masayang masaya dahil nakalikom siya ng sapat na Miracle Water para buhayin si Yuzuriha. Wala nang nagawa si Senku kundi ipakita kay Tsukasa ang epekto nito. Masaya si Taiju, ngunit ipinaliwanag ni Senku na hindi pa yun sapat para tuluyang mailigtas si Yuzuriha. Nais sanang mag-ipon pa ni Taiju, pero pinigilan siya ni Tsukasa. Dahil dito, lalong tumibay ang hinala ni Senku. Kapag nalaman ni Tsukasa ang pinagmumulan ng Miracle Water, tiyak na mapupunta ito sa maling kamay. Kaya sa oras na wala si Tsukasa, lihim niyang pinagpatuloy ang pagbuo ng kumpletong timpla para sa Miracle Water. Hindi nagtagal, natuklasan ni Tsukasa ang katotohanan, ang Miracle Water ay nitric acid. Samantala, ipinaliwanag ni Senku kay Taiju na mali ang idealismo ni Tsukasa. At buo ang tiwala ni Taiju, pinanagan niya ang kanyang matalik na kaibigan. Nalaman din ni Taiju ang katotohanan, mabuting tao si Tsukasa, pero mamamatay tao rin, at dumating ang sandali. Si Taiju, hindi pa handang buhusan ng Miracle Water si Yuzuriha.
Kaya si Senku na mismo ang gumawa. Una, walang nangyari. Pinaliwanag ni Senku, kailangan ng oras. Unti-unting mababasag ang batong balot ng kanyang katawan dahil sa reaksyon ng mga molekula, hindi naintindihan ni Taiju, pero matyaga siyang naghintay. Hanggang sa wakas pumangit ang bitak at tuluyang gumuho ang bato, si Yuzuriha nagising muli matapos ang libo-libong taon. Nahulog siya, ngunit agad siyang sinalo ni Taiju. Buong emosyon, tinawag niya ang pangalan nito at humingi ng tawad. Sagot ni Yuzuriha, natulog lang ako at salamat sa pagliligtas sa akin. Muling nabuhay ang matagal na niyang pangarap.